Uh, may share ako sa inyo ba na maiiwan sa labas ng banal na lungsod ang mga mapakiapid, buhong, mangkukulam, magnanakaw, mamamatay tao, palalo, at higit sa lahat ay ang mga sinungaling. Kaya kung nakikiapid ka, matakot ka na sa Diyos, matakot na tayo sa Diyos. Kung nangangalunya ka, kung mangkukulam ka, matakot ka na sa Diyos. Kasi yun ang sabi niya eh, maiiwan sa labas ng banal na lungsod. Kaya ganun. Kaya sinabi din niya sa ibang verse na ang mahabaging tao ay walang dapat ikatakot sa araw ng paghahatol ng Diyos. Maghahatol kasi ang Diyos, mga friend. Kaya walang dapat ikatakot ang mahabaging tao.